So what's up guys? Uh, nandito kami ngayon guys sa simbahan kasi umatin kami guys ng binyag. So dito po uh, idadaraos yung uh, ano ng uh, binyag, kaya uh, antabayan na natin guys yung ano dito. At dito na nga tayo guys sa isang simbahan na kung saan ay kinuha kami guys bisang, bilang isang ninong at ninang ng uh, isang sanggol dito lang yan guys sa aming, sa aming kapitbahay. Kaya uh, sumama kami guys upang uh, makibahagi sa pagbibinyag ng kanilang sanggol. Ano nga po ba guys ang binyag? Ang binyag ay isang bautismo at sa simbahang Katoliko Romano ay tinatawag na binyag ay isang ritual na paglulubog sa tubig sa mga essence ni Juan Bautista kay Jesus bilang tanda na siya ang hinirang ng Diyos at sa Kristyanismo. So yun po ang binyag guys. Kaya binibinyagan po ang mga sanggol sa paniniwalang uh, Kristiyano Romano. So kaya ito guys, uh, kinuha po ang aking misis at uh, siyempre pag isa tayong ninong at ninang, mayroon pong kandila na ibibigay at sisindihan papatunay na ikaw ay pangalawang magulang ng inaanak ng magulang mga magulang ng bata. So kaya ito kami ngayon guys, uh, mag-aatin kami ng binyag. So ayan na guys, nag-aantay pa rin tayo para uh, tawagin po ang uh, mga magulang at ang uh, sanggol anak nila guys upang uh, uh, pagbinyagan na ng pari. So habang po kami nakikinig sa mga mensahe ng pari at ang mga magulang ay nandun pa rin nag-aantay guys. Kaya tayo naman po ay uh, uh, titingin-tingin lang tayo para paano masisimulan ang uh, binyagang ito guys.
I have Searched many years on end.
At ngayon nga guys, oras na po para magpa-picture-picture guys ang mga magulang, ninong at ninang, at para mayroon pong remembrance ang bawat isa guys. Kaya kasama po yan sa pagbibinyag guys, siyempre ang mga picture taking ng mga magulang at anak dito po guys sa simbahan na ito. At siyempre hindi mawawala guys ang mga bisita, mga kumari at mga kumari, mga mga ninong at ninang guys. Kaya picture taking muna bago mag-siuwi na guys.
It's very hard for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name.
So ito guys, nandito na po kami ngayon sa simbahan. So umattend kami ng uh, binyag. So ito, marami na rin nag uh, bibinyag. So stay put lang guys. Guys, nakahatid na po kami guys ng binyag. So tapos na po ang binyagan at didiretso na po kami ngayon guys sa bahay nila. Siyempre pagkatapos nito ay didiretso na po ng bahay nila. Okay, at siyempre ito yung mga ninong. Ayan, si mga pare. <laughs> What's up po tayo sa inyong lahat. So yan po, yung namatin na po kami guys ng binyag. Kaya mga Mars na namin.
Oh. Hello, shout out sa lahat ng umattend. Okay. So, yan, pauwi na po kami. So, tapos na ang binyagan. Okay, ganun yan ay. Medyo mainit-init lang ngayon guys. Kaya, oh, yan ang nagbinyag yan sila. Tsaka yung, uh, yung iba marami pa doon natira guys. Ah, sabihin, shout out. <laughs> So, marami na rin guys. So, napatapos na ngayon yung binyagan. Kaya, tama-tama, tanghaling tapat na. Kukunin na natin yung motor. So guys. Sige. So, ayan guys. So, kukunin na namin guys yung motor at diyan ka na lang magantay. So, ito yung ano nila, uh, chapel. Oh. Okay, kunin ko muna yung motor guys. Ito na po guys ang kanilang uh, venue. Nandito po kami. So, kakain ng mga visitors. Ayan po. So, ito po guys. Ito lang yung bahay namin, eh. Magkalapit lang. Harap lang. So, dito lang yung binyag. Oh, di ba? So, ayan oh guys. Kainan na kasi tanghaling tapat. Sige, kamu na.
Sila, pare, dalawa, yun, dalawa.
On the way na.
Sila pare, dalawa.
Ilan? Dalawa? Ay, si Mare.
Uwi ko na. Pinauwi na.
Bismol.
Bali tatlo.
Asan? Ha? Ay, ayun pala. Hindi sasalita. Dito ako, Mars.
Kuha pa isang... Mok, kuha isang coke.
Dalawa na.
O, dalawa.
Inom din ako. Napagod ako eh. Ah. Mamaya na nga.